Here are five interesting Tagalog facts tungkol sa mga pusa. Una, mahilig silang maglinis ng sarili. Ang mga pusa ay kilalang mahilig magdila at maglinis ng kanilang balahibo. Ginagawa nila ito hindi lang para sa kalinisan, kundi para rin sa pagpapakalma ng sarili. Ikalawa, may kakayahan silang makakita sa dilim. Ang mga pusa ay may night vision. Nakakakita sila ng mas malinaw kaysa tao sa dilim, kaya aktibo sila tuwing gabi. Pangatlo, may territory silang pinoprotektahan. Natural na teritorial ang mga pusa. Madalas nilang markahan ang kanilang lugar gamit ang ihi o pagdikit ng kanilang katawan sa mga bagay. Pang-apat, hindi lahat ng pusa ay mahilig sa gatas. Akala ng marami ay lahat ng pusa ay gustong-gusto ng gatas. Pero ang totoo, maraming adult cats ang lactose intolerant. Maaari silang sumakit ang tiyan kapag uminom ng gatas ng baka. Panglima, marunong silang magmeow para makipag-communicate sa tao. Ang pagmeow ng pusa ay hindi talaga para sa ibang pusa. Ito ay para sa tao. Ginagamit nila ito para magpahiwatig ng gutom, pansin, o iba pang pangangailangan. Gusto mo ba ng funny facts next time? O gusto mo tungkol sa specific na breed ng pusa? Just comment down below for more fun facts na gaya nito.